So ayan na mga kawilder, na lagyan na rin natin ng ayan yung pinaka bumper niya. Ayan. Ayan. So dito kininis na natin ang timano kabilaan para pag nagbuffing kasi tayo, maano to, masagabal. So ayan mga kawilder, oh. Ayan. Tapos tinalian na natin ng kawad kasi ibabaliktad na natin to, lalagyan na natin ng ilalim. Ayan, nalagyan na rin natin ng bumper, ano, ay yung pinakalagayan ng bumper sa una, yung pinakanguso kung tawagin natin. Ayan. So ayan na mga kawilder, tapos na natin yung mga design ni kabit, ano. Tapos ibinaliktad na natin, ayan, para nalagyan na natin ng ilalim. Ayan mga kawilder, oh. Ayan. Ayan. So yan po yung ilalim ng back to back. Ayan, oh. So ganito lang naman ang setup niyan mga kawilder, yung paglalagay ng ilalim. Ayan, kung mapapansin nyo yung welding na yan. Ayan. Solid talaga yan mga kawilder. <clears throat> Pangmatagalan talaga yan. Ayan pa, oh. Ayan, okay. So lutong-luto talaga mga kawilder. Ganon din doon, ayun. So ayan lang mga kawilder ang setup ng ano natin, ng pang ilalim, oh. Ayan. Tapos hapon na ngayon mga kawilder, medyo ano na, 5:30 na yata or mag alas 6 na, madilim, medyo madilim na mga kawilder. Ayan, so <clears throat> abutin na tayo ng dilim nito pag magpintura pa tayo. So bukas na natin pinturahan to. Ayan. Ayan, oh. Okay. So bukas mga kawilder, stay tuned lang at ating pipinturahan ito. Ang ipipintura natin dito, silver, kulay silver mga kawilder. Ayan.
So bali dito nga pala mga kawilder, ayan, simula dito 9 inches tayo. Ayan, 9 inches para medyo malawak. Ayan, para may space yung paglalagay natin ng mulye, ano. Ayan, so makikita nyo naman yan mga kawilder pag naglagay tayo ng mulye. Kasi iba-vlog pa rin natin yan, siyempre. Ayan, so stay tuned lang mga kawilder. Bukas na ulit at tayo magpipintura bukas. Pati yung bubong, ayan, pipintura na natin para magmukhang malinis na tingnan, ano. Okay. So ayan na mga kawilder, ayan na pinturahan na rin natin, ano. Ayan, oh. Ayan, so naglagay nga pala tayo dito ng flat bar para mas maganda tingnan. Ayan mga kawilder, oh. Ayan. Ayan, so pinturado na siya. Tapos ipapabaliktad natin yan para yung bubong naman pinturahan natin. Ayan. So ang ginagamit kong pintura mga kawilder ay primer, ayan, oh. Ayan. So malinis. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at babalik rin natin to. Gawa ng yan naman na bubong ang ating pipinturahan. Ito, oh. Ayan, maganda tingnan to mga kawilder. Para nakatakip yan dito sa solid. Para makinis yung nasa harapan siyempre. Ganon din dito, oh. Okay. Ayan. So ayan mga kawilder, tapos na natin lagyan ng ilalim, ano, pininturahan na natin. Tapos ito naman ang ating nilagay ngayon sa nipa. So ngayon mga kawilder, i-update ko nga pala kayo sa bagong modelo ngayon ng sanipa natin. Yung pinakatawag dito namin, kortina. Ayan, so diretsuhan na. Ayan, diretso na to. Wala nang design dito. Ayan, kasi old model na yun eh. Ayan, yan na yung bagong ano natin ngayon. Design ng pinakasanipa niya mga kawilder, oh. Ayan. Diretsuhan na. Dito na lang tayo magdudugtong sa pangalawa kasi hindi naman pwede dito na magdiretso kasi bababa dito, uuntog doon sa pasahero, ano. Kaya medyo maliit lang talaga ang sa unahan. Ayan. Ayan.
Ayan, so kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan yung forma niya, oh. Okay na. Ganon din dito sa kabila, siyempre mga kawilder, oh. Ayan. Diretsuhan lang. Kasi dito, naglalagay tayo ng design dito eh. Ayan, dito, naglalagay tayo ng design. Pag ganito. Eh ngayon, diretso na. Yan na yung pinaka ano ngayon. Modelo natin. Okay? So, ayan, maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan, so ingat po kayo palagi and God bless sa inyong lahat mga kawilder.